Ngayong araw ng manggagawa, muling iginiit ng iba't ibang grupo ang dagdag minimum wage at pagsasabatas ng dagdag sahod para po sa lahat. Tugon ng Pangulo, kailangan balansehin ang epekto niyan sa mga negosyo. Pero posible anyang pag-aralan ng mga regional wage board ang umento sa kanilang lugar. Ang iba pang mga hakbang sa pagtutok ni Ivan Mayrina.
Tuwing araw ng paggawa, taon-taon ang panawagan ng mga labor group ang taas sahod. Ngayong taon, may grupong humiling ng one thousand two hundred pesos sa minimum wage. May nanawagan namang sertipikahang urgent ng Pangulo ang panukalang two hundred pesos sa legislated wage hike na ipinasa sa Senado pero hindi pa lumulusot sa Kamara. Pero walang endorsement para sa panukala na binanggit ni Pangulong Bongbong Marcos sa Labor Day Job Fair ng Labor Department.
Masarap pakinggan ang matatamis na mga pangako. Ngunit ang mga ito ay may epekto sa, sa, paglabo, sa paglago ng negosyo, trabaho at ekonomiya. Kaya't kailangan na pag-aralan natin ng mabuti.
Sa halip na across the board o pantay na dagdag sahod sa lahat ng manggagawa sa buong bansa, gusto niyang pag-aralan ito kada rehiyon.
Your concerns are being addressed through the Regional Tripartite Wages and Productivity Boards.
Simulaan niya ng iutos niya sa mga wage board sa pag-aralan niya na labing-anim na rehiyon na ang nagtaas ng minimum wage, bagaman malayo sa hinihingi ng mga labor group. At sa kalagitnaan ng buwang ito ay sisimulan na muli ang review ng wage board ng Metro Manila kung dapat bang dagdagan muli ang minimum wage at kung magkano. Pwede ring bumawi niya sa benepisyo imbes sa sahod.
Hindi sinasagaan ng pangkasalukuyang administrasyon yung pagkakataon na magkaroon ng karagdagang benepisyo ang ating mga manggagawa.
Kabilang sa mga benepisyo ang mga loan sa S S S. Inanunsyo ng Pangulo na ibaba sa Hulyo ang interes sa eight percent na lang para sa salary loan at seven percent para sa calamity loan mula sa dating ten percent. Sa Setyembre naman, hanggang one hundred fifty thousand pesos na ang pwedeng utangin ng surviving spouse pensioner. Kabilang din sa mga hakbang ng gobyerno ang mga job fair. Mahigit dalawang daang libong trabaho ang alok sa mga magkakasabay na job fair ngayong Labor Day sa buong bansa. Si Patricia Namoka, bagong senior high graduate, hired on the spot bilang hotel room attendant.
Napaka-convenient po, katulad ko na naghahanap, kaka-graduate ko lang na hired on the spot po ako kanina, na hindi ko po in-expect.
May job fair din para sa mga gusto mag-abroad na masusundan pa.
Hiring sa Croatia will be for hotel workers and uh, possibly caregivers. But outside of that, like factory workers, private track. So sila yung uh, magdadaos ng job fair, katuwang namin sa May twenty-one. Abangan po yun.
Buwanan na nga mga ganito alinsunod sa utos ng Pangulo at dahilan ng ayon sa gobyerno ay pinakamababang unemployment rate sa nakalipas na dalawampung taon na three point eight percent. Para sa G M A Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, twenty-four oras.